Adi maayo ang rulantaw ko sang Crispy King. Kay mangayo kuntani ako sing Crispy King kay grabe ang gutom na. Ay nabuisit ini na laki na parakita ko nga nan. Parakita ko nga ng kaldero. Naguro apiki na nga na ako didi kay para mangayo ako sing kanyo nagkakurkalad ka manok sa puno san ano ho, puno san sinabaw na aw ang ito. Puno san lana nagkurukalad kad aninda manok laki balik ka namit namit kung tani adi grabe nan hilab sa akong tiyan aw nano na ini na buhay ta ini. Sus Diyos ko Maria Joseph ang parakawayan pa ako sa tag-iya. Ang nagsulod nga na ako diri kay para orestoryahan ko kay mangayo ko sin manok na prinito ninda. Aw nano ini kay manok na sinabaw mang rin na nakita didi. Diyos ko Maria Joseph timaan. Ba para laki para tawanan lang ako didi sa para luto. Ako nga ni gisulod yung ginsudi po kung ano naging prito ninda. Aw sinabaw na mga linamanok ang ginsabaw ninda mantika. Diyos ko Maria Joseph sa tinamaan. Shout out sa inyo taga Dimasalang. Adi ako sa Crispy King niya na.